Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Nako, grabe! Sana lahat ng senior ay nakatanggap na ng ayudang ito. Saan nga ba ito? Ating alamin. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ng Senior Citizens Party List. Ayon sa kanilang Facebook page, two hundred fifty na senior citizens ang inayudahan kamakailan ng Senior Citizens Party List sa pamamagitan ng programang Assistance to Individual in Crisis Situation o A I C S. Ito ay sa lungsod ng Calapan. Sa naganap na payout noong Marso twenty-two, twenty twenty-four sa City Mall Activity Center, sila ay binigyan ng two thousand pesos cash assistance ang bawat benepisyaryong senior citizens. Naging posible ang naturang pagbibigay ayuda bungsod ng tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan ni Calapan City Mayor Malu Flores Morelo kay Congressman Rodolfo Ompong Ordanes, representative ng Senior Citizens Party List. Bilang kinatawan ni Representative Ordanes, dumating sa nasabing payout ang kanyang Chief of Staff na si Michael Sestado. Sa talumpati ni Sestado, ibinahagi niya ang mga proyekto ng naturang party list na nais nilang bigyang katuparan para sa mga senior citizens sa lungsod ng Calapan. Pinadaloy ang naturang payout ng A I C S ng mga kawani ng Department of Social Welfare and Development sa Oriental Mindoro at ng Serbisyong Tama Center o S T C ni Mayor Morelo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!